Pawis lang muna. Shout out nga pala dyan sa ano, mga kaibigan ko dyan.
Saan? Dito tayo sa may Tamimi, tayo tatawid na.
Bago itong ano, tower na to.
Pinalitan na.
Bago, bago. Kita na tayo sa dulo.
Ah, tignan yan. Kahit maglakad ka lang, papawisan ka talaga. Magkikita lang kami doon sa dulo. Yung dalawang kasamahan andun na sa dulo. Ay. Pero pinawisan din ako. Dito pala ako sa gitna. Ayan po. Oh. Di ba? Ang ganda. Shh. Baka pabalik na sila, saka kami magkikita. Siyempre, sasabay nila ako sa kanila pa uwi. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ayan po, nakaisang ikot na ako dito sa oval. Yan. Ayan, nagsumindi na yung ilaw. Antayin ko na lang sila dito. Siguro mga tatlong ikot pa. Maya-maya. Tapos ito, pahinga muna ng konti.
Ano ka nasisira, ulo?
Yung dry na humid na parang kakapusin ka sa paghinga. Eh, pero dami pa rin mga tao dito. May mga naglalakad pa rin. Subukan natin umikot ulit, mga dalawa o tatlong ikot dito sa lugar na to.
Ang tindi mo rin.
Ako ang kinukwento ko sa inyo, totoo.
Tapos pagbalik nila, dito lang kami magkikita. Andun po sila sa may papuntang tower. Ayun yung tower. Oh. Corniche Tower, Khobar. Di ba? Ay. Mga ano yan, mga nagpapapayat. Iwas ano din tayo, iwas sakit ba? Kung malakas ka kumain, dapat malakas ka rin mag-exercise. Kahapon po, hindi kami natuloy mag jogging, maglakad-lakad kasi napakainit talaga. Sa bahay pa lang, pawis na pawis ka na, kaya kinancel muna namin.
Bola lang yan.
Siyempre, safety rin. Baka mamaya mag-collapse pa. Nasobrahan ng pagpapapayat, nag-collapse, ayon, dedo.
Mamatay na eh.
Ulit, kahit dalawa or tatlong ikot. Dito lang sa ano, sa daan na to, parking. Ikot-ikot lang, ikot-ikot.
Pag medyo pagod, magpahinga. Sabay papawis ulit. Ayan. Sila kayong dalawa. Ay, nakaisang ikot na ako. Mga dalawa pa, papawis. Oh. Too much dry. Dry na hangin na halos kapusin ka sa paghinga. Pero magandang ehersisyo din. Lahat ng pawis mo lalabas. Ikakasal ka na. Iiwan na siyang nag-iisa. Dati ang pag-ibig mo ay kanya lamang. Isa't kalahati na tayo. Kunting ikot pa. Ayan o. Ang maganda ho dito, pag pinawisan ka, wala kang libag. Kasi walang pollution dito eh. Sa Manila, sa Pilipinas, pag pinawisan ka, pag ganun mo sa leeg mo, puro libag. Totoo yun. Kahit pawisan ka dito, okay lang. Papansin nyo, yung damit ko, oh, itim. Mahilig ako sa itim. Maraming ano to, maraming piraso. Apat na piraso tong itim kong damit. Lahat to ng damit ko, doble-doble or tig apat na piraso. Kaya minsan, sa mga vlogs ko, minsan asul ngayon, kinabukasan asul, asul, asul. Kasi nga maraming piraso. Siyempre, eh, wala akong ano yan, walang brand. Kung green naman, green lahat. Kung dilaw, lahat dilaw. Plain lang po ako manamit. Walang kulay, walang brand. Sana naman may sponsor. Ayan.
Gusto mo saksakin ko ang alagala mo, ha?
Pag takip silim. Di ba? The most beautiful place na napuntahan ko. Yung park po dito talagang lawak. Kilometro kung susukatin. Di natin matansya kung ilang square kilometer to. Lawak. Ayan po. Naubusan akong sasabihin. <laughs> Yung mga nag-subscribe po, maraming salamat sa inyo. Inaantay ko sila. Pangatlong ikot na ako. Asa na kaya sila nakarating? Baka inaantay din nila ako doon. <laughs> Bumalik na kayo dito. Ikot na lang ako dito. Dito na tayo magkita. Dito na, kabilang side.
Saan na kaya yun? Tangong, ngong, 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 ngong. Ay. Malapit na tayo makatatlo. Oh. Kung nakita nyo po, yung sa side na yan, dagat. Siyempre, yung mga nakapanood po ng video ko, mga na-upload ko, alam na nila yan na yung right side, dagat, left side, park, tapos doon sa unahan doon, left side, highway. Marami pong ano dito, yan, dates. Lang inaalagaan po dito yung mga kahoy. Tawag nila kahoy. Di ba? Saka dalawa. Baka naghanapan kami dito sa wala. Inantay ka, ngunit di ka inantay. Ano yun? <laughs> Nag-aantayan kami.
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Uy, bumalik na kayo, rasan kayo. Wala pa man di akong internet ngayon. Naubusan po. Ayan. Pang-apat na ikot na ako dito. Ikaapat! Di na ako dumiretso doon kasi medyo madilim na yung kuha. Hindi makikita yung gwapo ko mukha.
Gusto mo saksakin ko ang alagala mo, ha?
Bird, gwapo mukha. Ayan po, nakalimang ikot na ako. Pwede pang ma-recover. Bawal ho ang tamad. Diba? Kailangan maging masipag tayo. Bawal ho yung palaasa. Huwag kang aasa. Dapat kumayod ka. Kayod kapatid, kayod, kayod. Parang nakabalik na sila. Punta na nga natin. Nakabalik na ba kayo? Parang nag-aantay sila doon ako. Kailangan natin message yan mga yan. Baka nakarating na sila ng Dammam. Antayin natin. Pag hindi pa bumalik ng ganitong oras, uwi na ako. Siyempre, bumalik na kayo. Ayan. May mga paniki din pala dito. Oh.
Ang tindi mo rin. Ako ang kinukwento ko sa inyo, totoo.
Oh. Kahit hindi ako tumakbo lang pawis, parang piniga. Antayin na lang natin sila dito. Umupo na lang tayo, no?
Upo, upo ulit. Kaso yung upuan dito parang tabingi. Tabingi yung upuan. Mabigat yung umupo dito.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Nakapitong ikot na po ako. Wala po po sila. Kailangan ko nang umuwi. Diyos mayad na banggi sa Indugabos. Saan kaya yun? Mga yun. Baka umikot na doon, umuwi na. Nagantay ako sa wala. Di na talaga ako dumiretso kasi nga, tulad ng sinabi ko, madilim sa side na yon. Medyo may laktaw yung mga poste-poste. Dito na tayo magantay. Abangan ang susunod na kabanata.
Will you please repeat it?
Parang di na talaga sila babalik ah. Babalik kang muli. Baka napilay na sila, nasubra ng jogging. Okay. Time is up. Uwi na tayo. Ako'y uuwi na. See you sa susunod na vlogs. Okay? Okay.